Ang tanom kani.
Hello, hello! Good morning, good morning! Welcome to Antonio de Charlie Farm. Ayan guys, for today's video ay magtatanim na tayo ng sitaw. So ayan, makulimlim ang panahon. Ang oras ay alas 7 ng umaga pero hindi sumikat yung araw. Medyo umaambon, so okay lang yan. Caring carry. Mas gusto ko yung ganitong panahon kisa mainit at hindi ako magbibilad, guys. Masisira ang ating kutis. <laughs> Kutis na dati nang sira. So ayan, for today's video ay samahan nyo ako na magtanim. Ayan si Papa. Nagpe-prepare na ng aking pagtataniman. Ganito guys, oh. So dyan sa ibabaw ako magtatanim. So ngayon, umaambon na pero carry yan kahit maligo tayo sa ulan. Ayan, equipment. Ito yung seeds guys. Ibang variety. Wala, hindi kami nakabili ng Galante na variety, yung sa East West. Out of stock, walang deliver. So maghintay pa kami. Sayang ng panahon, tutubo na. Ayan, buksan ko muna guys at maglagay tayo sa bao. So ayan guys, ito yung seeds na ating gagamitin. Ayan, yung East West guys, kulay blue. Ito, Condor yata. Hindi ko kasi nakita yung balot. Si kapatid ko ang bumili. So ayan, bawat butas ay lalagyan natin ng dalawang seeds. Dalawa-dalawang seeds bawat butas. Katulad nito guys, dito siya. Ayan. Tig-isa. Then takpan natin ng konti. Huwag masyadong malalim kasi para tumubo agad. So, ganun lang. Ayan. Dalawa-dalawa para sure na may mabubuhay kung sakali man. So, mabilis lang magtanim guys. Ayan. Okay. So, para mabilis, mabilis ang ating trabaho at makakapag-vlog ako, ay ita-timelapse ko ito guys. Papakita ko sa inyo hanggang matapos ko itong aking pagtatanim.
Mag-timelapse tayo, guys, kasi wala akong videographer dito. So ayan, nagtatanim na ako ng sitaw. Ayan, maganda yung panahon, kulimlim, kaya tuloy-tuloy lang habang si Papa ay naglilinis, naggagawa ng aking taniman. Ayan, tuloy-tuloy lang yung pagtatanim ko. Sitaw na Condor, kasi wala yung variety na talagang tinatanim namin, yung Galante. Yun yung gulay, yung sitaw na pangbiyahe. So ayan, makulimlim and paulan na yan, guys. Kaya yung aking pagba-vlog ay talagang nagmamadali. So, dalawang line lang ang natapos ko dyan. Hindi ko na natuloy-tuloy dahil hapon ay umulan pa rin. So, ayan, matutuloy yan next day na. So, ayan. Paspas ang trabaho, guys. Ganyan kahirap pag walang videographer. Self-service yung vlogging. Ang haba niyan, yung 2 minutes na time-lapse ay ilang ano ko na ba yun? Ilang oras ko na ba yun na trinabaho? Maano yan, guys, para kang nagtanim ng palay, masakit sa likod, sa balakang at sa tuhod. Kasi ayan nga oh, para kang nagtanim ng palay, patuwad-tuwad dyan. Oh. Tapos, siyempre nag-gloves tayo dahil hawak ng camera, eh maputik yan. Then makikita mo yung mga ano, makikita nyo yung mga manok. Yung mga manok, ayan, patakbo-takbo. Kasi dyan sa mga nililinis ni Papa ay may mga bulate dyan. Kaya yung manok ay nakaabang. Kakainin nila yung mga bulate. So may pakinabang pa rin. Then sa bandang side, andun yung mga kambing. Hindi na marinig yung ingay dahil ano siya, naka-timelapse. Ayan, umulan na, guys. Hindi natapos ang aming pagtatanim. So nakadalawang line lang ako. Ayan, kita nyo. Hindi na yan ambon. Talagang ulan na. So nababasa na ang aking cellphone. So two lines lang. And pag di yan tumigil ngayong hapon or mamayang hapon, ay bukas ko na itutuloy ang pagtatanim. Sana bukas ay maganda yung panahon, guys. Kasi sayang. And sana wag na ring bumaha. Kasi ang mahal-mahal ng seeds na aming binili. So ayan, see you again. See you again later or tomorrow para ituloy ang aking pagtatanim ng mga bagong sitaw dito sa aming munting farm.
Good morning everyone! Welcome back to my YouTube channel. Day 2 ng pagtatanim guys, pero hindi matutuloy. So kahapon nasimulan ko na nga yung pagtatanim at nag-vlog ako. Pero biglang bumuhos yung ulan, so hindi natin natapos ng hapon. Pero si Papa guys ay nandoon, oh. Nag-aayos siya ng mga daanan. Nag-aayos siya ng daanan. Sa Tagalog ay pilapil. Para kung magkatubig man ay hindi baha yung aming dadaanan. So, tinuloy niya pa rin yung paglalagay ng mga butas para sa pagtataniman ko. Pero ulan pa rin guys. Wala namang tubig kasi yung ulan niya ay, ito yung tinatawag namin na ulan pang mayaman. Yung pinong-pino siya na maliliit. Hindi siya makakabaha pero pangmatagalan naman. Pero hindi siya magko-cause ng baha guys kasi maliliit yung patak. So, naghihintay tayo na tumigil yung ulan para matuloy yung pagtatanim. So, kung magtaniman tayo ngayon ay baka mabulok lang. So, yung nauna ko guys, kahapon na dalawang line ay ano lang, magiging sample yan kung mag-survive siya. 3 days po, lalabas na yung ano niya, mag-ano na siya, tutubo na. So, may mga lalabas na dyan ng 3 days. At so, pwede nating ituloy kung kahit ganito yung panahon. Hintayin natin guys. Ayun si Papa, oh, tuloy-tuloy lang ang trabaho niya, oh. Oh, yung mga damo guys na nalinis, nilalagay niya lahat sa daanan namin para lumapad yung daanan at tumaas. So ayan, kahit ulan, ganyan yan. Ayaw niyang paupo-upo. So ako naman, habang walang matrabaho dito sa farm, busy-busy ako mag-edit. Yung mga video, yung mga vlog ko na na-upload ko na sa isa kong channel sa YouTube, ay ini-edit ko, pinuputol-putol ko naman guys para sa aking Facebook. So ayan, todo-todo yung pagsusumikap natin sa ating pagbablog guys. Kasi habang hinihintay natin yung mamonetize ang channel ko sa YouTube, and habang hinihintay natin na magbunga ang mga itatanim na gulay, sinisipagan ko din yung Facebook kasi nga monetize na ako dun at meron ng earnings. Kailangan ko lang asikasuhin yung BIR ko. So ganon, salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa akin. Ayan, babalikan ko po kayo. Mag-a-update ulit ako mamayang hapon kung sakaling gumanda na yung panahon.
Palakpak. Nag-extend ka?